For today's ulam natin, magluluto nga pala tayo ng ginisang sardinas na may upo. Ayan. Dahil matagal-tagal na rin tayong hindi nakakatikim ng ulam na yan. So naisip ko nga palang dumaan sa Bakala para bumili ng upo. Marami nga palang tindang upo dyan dahil marami rin mga Pilipino ang bumibili niyan. Ayan. Masarap kasi panggisa yan. I-prepare ko na nga pala yung aking lulutuin. Ayan. Ayan ang mga ingredients katulad ng sibuyas, kamatis, ayan, bawang, at hiniwa-hiwa na natin to para naka-prepare na at mabilis na igisa. Pero bago yan, i-prepare ko na rin nga pala yung bangos na ipapartner natin dyan. Ipiprito natin siya para kapares niyan mamaya sa ulam. At gumawa na rin nga pala tayo ng masarap na sausawan para sa pritong bangos. Ayan. Sa mga nagmamadaling magluto at saka medyo mura din, o baka isipin nyo naman nagtitipid tayo, ah, hindi. At ano yan, talagang matagal-tagal na tayo hindi nakakatikim, so namimiss din natin yan. So ayan, maya-maya igigisa na natin yan dahil bukod doon may overtime tayo, kaya yun, yun ang niluto natin na pangmabilisan luto dahil maya-maya padating na yun ating mga kasamahan galing sa labas. So kasama yung ating bossing. So ayan, iginisa ko na nga pala yung ano na yan, yung mga sibuyas na yan na may sili. Yan, sinu actually guys, sinunog-sunog ko yan ng konti para lumabas ang lasa bago ko nilagay yung sardinas. At pagkatapos niyan, nalo ng konti, nilagyan ko nga pala guys ng mga limang ano, limang cup dyan sa kanyang ano ng sardinas, sa kanyang lagayan.
Wala ka sila doon. Lalo pa pa doon eh. Eh gagalit sila ni. Nung napakitaan ka ng gigi.
Ayan. Tapos mga ilang minuto pagkakulo ng konti, nilagay ko na rin yung upo. Ayan. Wag nga pala natin masyadong lutuin masyado yung upo kasi pangit na din yan pag masyadong lutong-luto. So maganda yung half cook lang. Ayan nga pala yung bangus na yan. Kanina pa yan, yung piniprito na yan, maluluto na rin. At ayan na rin yung sausawan. Masarap yan. At ayun na nga pala pagkaluto, ayan na rin yung resulta. At ayan. So sisimulan na natin yung pagkain dahil medyo gutom tayo at medyo nagmamadali na rin at baka magsidating na sila. Ayan, inumpisahan ko na nga ang pagkain. Wow, mapapawaw ka talaga dahil bihira-bihira lang tayo makakain ito. So ayan, uh, relax-relax muna tayo habang kumakain. Maraming maraming salamat nga pala sa mga nagnonood ng